Hello mga lalabs, mga vayots! Mega love shoutout, magandang hapon. Dito sa Kuwait, magandang hapon Pilipinas, magandang gabi Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon or gabi sa man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat, no? Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. So yung topic po natin ngayon mga lalabs, mga vayots ay itong uh, kampo ng mga Dilawan, uh, Pink C P P at itong mga tanso, no? Uh, mga loyalista ay naalarma uh, sa pasabog ni V P Sara kahapon na yung kanyang tatay at dalawang kapatid ay tatakbo sa pagkasenador sa susunod na taon, no? Next year, twenty twenty-five uh, senatorial election. At nagsalita na yung uh, tatlong party list dyan na link sa, sina, sa C P P, N P, N D F na teroristang komunista, yung A C T Teachers Party List, uh, Kabataan Party List at Gabriela Party List, no, mapilitan daw sila or mapipilitan daw silang tumakbo pagka-senador para harangan daw ang tatlong Duterte. Weh, akala mo naman oh, may bilang ang mga iho di puta, no? Eh, yung mga uh, kanilang uh, supporters lang naman, ay kapwa din nila mga makakaliwa, <laughs> yung mga nauto, no? So ngayon, balik tayo dito, si Ka Tunying, isa lang yan sa mga napapraning ngayon, no? Uh, na mga uh, tawag, sabi nga ni Maharlika, mga bayarang vloggers ng Marcos at Romualdez. Alam naman natin na kung ano yung mga binubulgar ni Maharlika about Ka Tunying, no? So, nag-ugat dito bakit si Ka Tunying ay isang aso ni Liza Marcos. Doon yon sa pag-upo pa lang uh, ni Pangulong Bongbong Marcos noong twenty twenty-two <clears throat> about doon kay Attorney Vic, no, siniraan lang ni, ni T P, no? O, yung pala, utos pala yun ni Mamshi, ni yung cute na uh, walang ka-taste-taste na first lady ngayon ng Pilipinas na si Liza Marcos, dahil nga eh, hindi pala inaprubahan ni Attorney Vic Rodriguez ang uh, si Mel Robles that time at si uh, Mike Kilma na i-appoint. Kaya pinasiraan niya hanggang sa umalis na lang si Attorney Vic. Now, ngayon dito na naman tayo. Dahil, uh, ewan ko, Ka Tunying, magkano talent fee mo dito? Tanong lang naman yon. Kaya huwag mong <laughs> sabihin wala kang bayad dito, sir. Hindi ka kukuda dito. Alam naman namin kung ano yung uh, relasyon mo ngayon sa First Lady.
Grabe yung pang, uh, ano no, pang-aalipusta ni Ka Tunying, pinagtawanan niya kung ano yung mga sinasabi sa mga Duterte dahil tatakbo daw pagka uh, senador yung tatlong Duterte at tinatawag pa ni Ka Tunying na sakim daw sa kapangyarihan. Hindi ka nahiya, Tunying. Isa kang reporter, hindi ka nag-research. Kahit ako nga nag-google eh. Sino yung mga sakim? Sino yung mga uh, yung sa political dynasty na sinasabi mo ninyo? Ang dami dyan ni political dynasty, ang Binay, yung Estrada, ito Marcos, na kung saan ay humihimod ka ngayon ng puwet. Hindi lang po Duterte. No? Ang uh, sakim sa kapangyarihan, mas marami, Aquino. O yun, di po ba? So ngayon, binara po dito si Tunying ni uh, Jason Sa. Pareha to sila dati, uh, A B S C B N Babies. So sabi dito ni Jason Sa, uh, sabi ng Tunying My Loves, Anthony Taberna, Duterte sakim sa kapangyarihan. Sa ulat, natatakbo bilang senador sa twenty twenty-five, sina former President Digong, City, eh, Davao City Representative Pulong uh, at si Basti, uh, Mayor Baste Duterte. So yun, pinangalanan, inisa-isa ni uh, ano dito, ni Tatay Jason Sa, ang mga Marcos nga kung saan si Tunying, ulitin ko, humihimod ng puwet ngayon, no? So sabi nito ni, ni Tatay Jason Sa, tingnan natin ang pamilya Romualdez Marcos. Isa lang ito sila sa maraming sakim sa kapangyarihan sa Pilipinas. Marcos. So, kung hindi sakim si Marcos Senior, hindi siya mag-martial law para uupo siya ng twenty-one years sa posisi, sa pwesto sa Pilipinas, pagkapangulo. At yan ngayon ang nais ni Marcos Junior na gagawin. Kaya ang dami niyang mga ek-ek ngayon uh, doon sa Davao, tapos sa West Philippine Sea, eh para magdeklara siya ng martial law eh. Yan man ang drama ni Marcos Junior <clears throat> So ito, pinangalanan, sabi pa niya dito, Romualdez Marcos, ko, tingnan natin na kung hindi ba sila greedy sa kapangyarihan or sa power. So number one, Fabian Marcos, naging mayor ng Batac, Ilocos Norte. Pangalawa, Mariano Marcos, Congressman of Ilocos Norte. Pangatlo, Ferdinand Marcos Senior, Congressman, Senator, President. Pang-apat, Imelda Romualdez Marcos, Metro Manila Governor and Minister of Human uh, Settlements and uh, ito, Assemblyman, Ilocos Norte, Congressman, Leyte Congressman. Ang dami palang tinakbuhan ni Imelda Marcos.
na mga posisyon sa Pilipinas after nung nineteen eighty-six. Na, na nag-exile sila doon sa uh, Hawaii. So, sabi pa dito panglima, Elizabeth Marcos Keon, Governor, Ilocos Norte. Panganim, Michael Marcos Keon, Board Member, Governor, Ilocos Norte. Imee Marcos, Chairperson, Kabataang Barangay, Ilocos Norte, Assemblyman, Governor, Congressman, at ngayon Senador. So, pangwalo, Ferdinand Romualdez Marcos, Uh, Junior, uh, Ferdinand R. Marcos Junior, Ilocos Norte, Vice Governor, oh, Governor, Congressman, Senator, and ngayon Presidente na si B B M. O ngayon, pangsyam, Angelo Marcos Barba, uh, Ilocos Norte, Congressman. Pangsampo, Ferdinand Martin Romualdez, Leyte Congressman, Speaker of the House of Representatives. O panglabing isa, Ferdinand Alexander Araneta Marcos, Ilocos Norte Congressman. Panglabing dalawa, Matthew Marcos Manotoc, Ilocos Norte Governor. Panglabing tatlo, Yedda Romualdez, Tingog Party List Representative and House Accounts Committee Chairperson, wife of Speaker Martin Romualdez. So, hindi lang po Duterte ha, yung sakim sa kapangyarihan. Nangunguna dito ang Marcos. Labing tatlo sila. Ilan sila ngayon dyan? Kung titingnan mo lang, isa, hindi na natin isali si ano, yung anak ni Senador Imee na gobernador ngayon ng uh, Ilocos. Oh, sino ba ito? Yung Manotoc na to. Oh, saan ba ito? Si, si Matthew Manotoc. Hindi natin isali. Ngayon na nga lang dyan sa posisyon sa gobyerno ngayon eh. Si Bongbong, presidente. Si Marco, si Romualdez, House Speaker. Si Senadora Imee, senador. Si Imee Marcos, senador. Tapos, ayun, tatlo sila. Hindi natin isali si Sandro. Pero kung isali pa natin, lima sila ngayon nasa, nasa pwesto. Ilan lang yung Duterte? Kung, uh, kung hindi, isali natin yung tatay niya dati, di apat lang sila, lima. Andyan yan sa Wikipedia eh. Hmm. O dito oh, sa Google, pag i-check ninyo yung, i-search ninyo Political Dynasty of the Philippines, andito, makalagay kaagad number one. Ayan oh.
The Marcoses are the one of the most, are the one of the most, ha? Marcos Tonyeng. Mm. Well-known political families in the Philippines. The dynasty started with Mariano Marcos, a lawyer from Ilocos Norte who was a member of the House of the Representatives back in nineteen twenty-five. The Solid North and particularly Ilocos Norte remains to be Marcos's political stronghold today. O, yun yung nakalagay. So, andito sa Wikipedia, itong mga political families in the Philippines. O, ang ito pa nga nangunguna, Ampatuan. <laughs> Meron dito kasali, Ampatuan sa Maguindanao Region since two thousand one. O, si Andal Ampatuan Senior, sumunod yung kanyang anak na si Andal Ampatuan Junior, Saldi Ampatuan, Datu Unsay. O, di, doon sa Autonomous Region sila, no? O, tapos, uy, nasali pa dito si Arroyo. The Ampatuan's race or rise to power is attributed to support received from President Gloria Macapagal Arroyo as a result of their connection. The Ampatuans won Arroyo are a large majority votes from Maguindanao in uh, during two thousand four daw na presidential election. So, ayun dito. So, andiyan yung Ampatuan, ha. Uh, tapos sunod, Aquino. Mm. Sino ba yung Aquino? The, the Aquinos are a political family that originated from Tarlac. The dynasty began with Serviliano Aquino, a general during the Philippine Revolution or Revolution and delegate of the Malolos Congress. His son Benigno Aquino Senior was a speaker in the House of Representatives during the Japanese-sponsored Second Philippine Republic. Tapos sabi pa dito, he was charged and arrested for collaborating with the Japanese during World War Two. Aray ko po. Nahuli pala to dahil nakipagsabwatan sa mga Hapon, nagtaksil <laughs> sa bayang Pilipinas, sa mga Pilipino. O sino pa dito yung iba? So si Benigno Aquino Junior, tapos dumating si Cory, tapos ayun, uh, nag-people power, tapos nagiging presidente si PNoy, tapos nagiging uh, tawag pa dito, senador si Bam Aquino. O, ayan. O yung sunod dito sa Wikipedia, Binay. O, originally, originated pala lang lugar ay uh, sa Uh, ano pala so sila? Ano ba yung Cabanatuan? Basta something ganyan. No? Ilocano din pala to sila. No? So, yun. Binay. O, hindi na natin pangalanan kung sino pa yung ibang basta pamilyang Binay. Lahat sila andyan ngayon sa, ano, di ba, posisyon sa gobyerno. O, ito, Duterte. Pang ilan pang ano lang si Duterte sa haba ng listahan, pang ilan. So, nag-ugat ang ang pamilya, ang uli, ang uh, the originate uh, Duterte political family began with Vicente Nini Gonzales Duterte, a lawyer and former mayor of Danao, Cebu in nineteen forty-five. Ito yung sinasabi ni Tatay Digong lagi niya sa pag pumupunta doon eh. Who in nineteen forty-six migrated with his family to Davao to practice law and became a governor of the then uh, unified province of Davao in nineteen fifty-nine until nineteen sixty-five, uh, when President Ferdinand Marcos uh, appointed him as Secretary of General Service. So, yung tatay, uh, yung ama ni Tatay Digong. O, sino pa? Estrada. Yung mga political dynasty. O, Estrada, alam natin kung sino. Lahat ng Estrada na halos. Hindi na pangalanan lahat. O, Marcos. O, di ba tayo? Meron pang Ortiga. Ngayon ko lang nalaman tong Ortiga na may political dynasty pala ang Ortiga. Tapos, Roxas. Hmm. O, ito. Nag-start daw ito kay Manuel Acuña Roxas, no? The fifth president of the Philippines. Before being uh, president, he served as the governor of Capiz as a descendant of Antonia Roxas y Oreta. To. So, di ba may pinsan si ano, si Pinoy na tumakbo din na nagiging ano din, gobernador na si T C Oreta Aquino? So, sila-sila pala magkamag-anak. Oh, tingnan mo. Tingnan, hanapin ko nga dito. Yung pagdating sa mga Aquino, ha. Meron to dito eh, Oreta. Ano ba, Aquino, Aquino. Ayan. Saan na ba dito yung regime assassinated? So, ito. Si Oreta. Oh, may, oh, meron pa ditong Mendiola. Ito yung mga nangyayari nung under ng uh, Cory Aquino. Yung mga Ormoc flash flood, Mount Pinatubo, tapos uh, eruption ng Mount Pinatubo, itong Luzon earthquake, Doña M V, M V Doña Paz, et cetera. So si Bam Aquino. So meron pang, oh ito, Butch Aquino. Nagiging uh, ano to siya? Senador from nineteen eighty-seven to nineteen ninety-five. Ito nga, si T C Oreta Aquino. O di ba? Yung uh, mother side pala ni Mar Roxas, Oreta.
May Orita din dito sa kanila. Sana ba itong Orita na to? So sila-sila pala magkamag-anak. Tingnan mo. O yan dyan ngayon sa Senado. Sino ba ang andyan? Magnanay na Villar. Magkapatid na Cayetano. Oh, tapos ngay next year election, iboboto ninyo pa yung to, si Erwin Tulfo. O magkaroon na naman ng another Tulfo brothers na naman dyan sa Senado. O sino pa ba ang andyan ngayon? Aquino, ah, Bar, ah, Villar, tapos uh, sino pa? Estrada. Si Ejercito. Estrada yung Jinggoy, magkapatid. So sasabihin ninyo sa Kim, ang mga Duterte sa kapangyarihan, hello. Mahiya-hiya nga kayo magsabi niyan, Tunying. Magkano binayad sa'yo para <laughs> uh, magsalita ka ng ganyan, which is yun pala eh. Yung halay pala ng amo mo ngayon kung saan ka humihimod ng puwit, sila pala yung may pinakamarami na pamilya na nasa politika noon pa, kanuno-nunuan. Kahiya ka nga, Tunying, sa sarili mo. Naturingan ka pa namang journalist, hindi ka marunong mag-research. Pahiya ka tuloy ngayon. Yung hirap sa inyo eh. Kapag bayad talaga ang tao, nabububo.